Mayor, stop na po.
Ang layo oh.
Oh, panalo.
Dito yung mga bangka nila na pang mga pangkarera nila oh. Ah, dito pala yung karot. Balita, balita. Nangyari? Umpay?
Si ka cover cards, cover cards. May sticker ka?
Ay, hindi ko lang alam kung may dala ko.
Order ko man nga marunggay.
Ha? Ay.
Marunggay.
<laughs> Ay, may isa. Sakto isa lang. <laughs>
Boss, may sticker ka pa?
Ha?
Ilagay namin sa bangka.
Sticker?
Oo.
Ah, nandun yata sa motor, sandali.
Anong channel mo ba, boss?
LAVARKADS. Saka ako.
LAVARKADS? Ah,
Mamaya sa ako, nandun yata sa motor.
ah sige, sige.
Oh, ang daming papremyo.
Yung top. Balsa Race.
Ay, ito pala yung papremyo nila.
Barangay Karot. Barangay Tondol, Barangay Rojas.
Uy, shout out sa mga tropa natin dyan, no?
At sa second batch, Makalang, Makans, Kabunggan.
<laughs> Dami nating mga katropa dyan eh.
Mag-ready na po kayo.
Alright mga kalabarkada, no? Magsisimula na yung bangkarera.
At membro po ng Barangay Council lang yung pwedeng humawak ng nyog.
Wala mo na magte-testing, maraming mga bata oh. Baka matulad tayo dun sa video dun sa kabila. Oh. Grabe.
Kanadarot.
Ayan, testing nila.
Yun, testing. Sa Team Karot pala to, no? Team Karot. Dito tayo baka mabasa ako eh. Grabe.
Makina at bangka na isang kategorya lang dapat ito nakarehistro.
Sisimula na mga kalabarkada.
Bawal itong irehistro sa ibang uh, kategorya. Ang klase ng bangka, pangkarera ay dapat napatag o flatboat. Wala po yung tukad-tukad. Hindi po pahintulutan ang kalahok na mag-ensayo kapag nag-umpisa na ang programa. Panglima, sa loob po ng sampung segundo, ang kalahok ay dapat nasa panimula na ng karera. Pang-anim, mula sa simula ng karera, bibigyan ng sampung segundo ang bawat kalahok upang paandarin ang kanilang bangka. Pangpito, bawal hawakan o mabangga ang kalahok ang mga buya o marker ng karera. Pangwalo, ang mga kalahok o driver ng bangka ay dapat residente ng bayan ng Anda at may edad na eighteen pataas. Ba, number nine, bawal ang kalahok na nasa impluwensya ng alak o anumang bawal na substansya. Pangsampo, kinakailangan sundin ang bawat kalahok ang ruta o daan ng karera o ruta. eleven, ang lahat ng kalahok sa karera ay kinakailangan magsuot ng panggamitang pang, pangkaligtasan. Number twelve, pwedeng magpalit ng karobador o ilisi ang isang uh, uh, bangkang pangkarera. Pangalabing tatlo, uh, kung sakaling may banggaan, ang, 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 ang may kasalanan sa banggaan ay uh, disqualified na. Course po natin, uh, otso po ang takbo at isang oval. Yun lang po, dito rin po ang finish line. Yun lang po, maraming salamat.
Yun, umpisa na.
Pwesto, pwesto. Ano eh? Kasa? Ha? Pares ng motor man, ano yun? Sino yun? So, sino ang ito? Nagbunutan kasi. Sino man nandun? Ano pangalan dito? Minard? Minard. Si Minard na. Okay, next. Ang maglalaban, Onad, Pakadandan at si King Inad. Si, Mi, si Minard daw pala.
Bagong gawa to ah. Mga bagong gawa oh. No?
Si Inad.
Otso na lang po ang uh, tatakbo natin. Gusting, otso na lang. Wala nang, uh, wala nang ubal kasi masyadong malayo yung buya. Baka bababasag yung mga makina ninyo. Magsuot po ng life vest yung uh, operator po natin.
Marami daw laye.
Ingat-ingat po kayo.
Anong kalaban nyo, Ben?
Yung long sleeve nyo, i-lislis nyo.
Anong kalaban nyo? Wala.
Hanggang kalahati kasi delikado yan pag nakuha ng cross join.
Ay, kayo kayo lang. Sila lang.
Close din, i-listis nyo yung mga hinite.
Yung sleeve, long sleeve nyo, mga hinite. Hello. Yung mga tao po dyan sa harapan ng uh, sumo, pakilinis lang naman po para makapanood po yung ating mga sponsor.
Yung mga tao dito, respeto naman sa mga sponsor.
Doon naman po kayo sa kwan. Sa, tabi-tabi lang po tayo. Huwag nyo i-occupied yung uh, harapan ng uh, ating uh, sponsor.
Hoy! Umalis kayo.
Sir, pasensya na po. Umalis po kayo sa harapan. Uh, marami pa naman tayong pagpisto na hindi po dyan sa harapan ng ating mga sponsor. Kumpis lang po, kumpis lang po ng kunti doon. Pwede po tayo doon banda para makita po ng ating mga sponsor. Thank you. Maraming salamat po.
Pakibantayan dito ha, wala. Sponsor natin kasi ito eh. Wala dapat dito. Dito, dito ka na lang sir. Dito.
Magbilang na lang po, bilang na lang po ng one to ten seconds.
Nong!
And then go.
Doon na kayo, doon na kayo, doon na kayo sa gilid. Doon kayo sa gilid.
Isa na.
Alam nyo na, alam nyo na yung tatakbuhan ninyo. Magbibilang po kami ng, ng sampu.
Pakiusap! Pakiusap, wala kayong kailangan dyan. Wala po dyan, wala po dyan.
Hindi, sampu, sampung segundo. Mayor, start na po.
Tao, walang tao dito sir, walang tao Dito, walang tao.
Grabe. Palya yung isa. Grabe oh. Hinahabol niya eh. Habol na yata.
No, wala na. Hindi na nakita naman nasa likod. Hindi na nakita naman nasa likod.
Oh, grabe ang layo.
Hindi na nakita naman nasa likod.
Ang layo na nila oh. Oh.
Uh, nakakainom sa department heads natin.
Nanguna na yung kulay green, ang layo na. Ayun na yung kulay green oh.
No, yung mga nakatayo dito,
Tabi-tabi po kayo para po uh, makapanood yung ating mga sponsor. Nakakahiya naman po sa kanila.
yung maso number eight, maso number eight.
Yan, ang layo na oh.
Yung sa fifteen uh, horsepower, may sampung uh, entry po tayo. Mag-ready rin po kayo.
Grabe ang layo. Ayun na sila oh.
Wala na, layo na.
Ayun, lumiliko na sila. Oh, lumalaban yung nakaputi oh. Mahabol.
Nagrereklamo si Kono. Gawat si Ma'am Yula, si Ma'am Luz, si Ma'am Irma, di daw makita.
Ano yung nakakulay green oh. Nangunguna na.
Green! <laughs> Isang kurbata pa.
Nagpalya kasi yung nakaputi eh. Malayo. Malayo talaga.
Layo, nagpalaki sa starting eh.
Nagpalya eh sa starting oh. Nagpalya sa starting. Humabol yata.
Ah, malayo yan, malayo yan. Malayo yan, malayo yan.
Yan na po, bakbakan na.
Malayo.
Pero nangunguna pa rin yung green.
Malayo. Ang layo.
Oh, panalo ang green. Uh, bangka po ng poblasyon.
Grabe, ang layo ng pagitan ng sa green, oh. Ang layo, oh.
Anong pangalan nito, Oliver?
Poblasyon tapos Awag.
Awag at saka Rojas ang nanalo.
Palyado eh.
Nagpalya eh.
Ah, uh, Rojas po ang nanalo. Uh, poblasyon, poblasyon po, Mayor.
Sayang.
Walang poblasyon.
Ay, walang poblasyon.
Nagpalya kasi yung puti.
Yung green.
Ang naglaban ay Rojas at saka Awag.
Ay, Awag, Rojas po yung panalo, yung green. Awag po yung uh,
Yun, panalo yung kulay green.
Rojas ba to? Rojas ba to?
ah. Oh, next, next round.
Ah, ayun na, ayun pala. Ayun ang green. Okay.
Next round, Mayor. Yung dalawang malong maglalaban.
Hindi na daw tatakbo.
Yan, Astro. Lalabas na.
Hindi pwedeng hindi tatakbo.
Susunod.
Oh, yung bangka.
Yun, pangalawa.
Kailangan po tatakbo ang mga bangka nila.
Okay. Yun ang rules. Okay.
Kailangan po tatakbo yung bangka.
Oh.
Kasi ang apat lang maglalaban yung uh, yung winner-winner dito, maglalaban yung winner-winner, tapos yung loser-loser. Kasi one, two, three yung kukunin natin na winner.
Oh, ang lakas.
Carburetor at L C pwede magpalit, pero sa makina hindi po pwede magpalit.
Ay, sorry, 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 sorry.
Parehas ng malong, parehas ng malong.
Isa na. Yun. Grabe. <laughs>
Okay, minod ako. Kasi mo na ako napulot.
Ang lakas.
Okay, mag-ready po yung next category.
Ready na po yung uh, fifteen horsepower.
Okay.
Oh, pwede yung mga operator po ng uh, fifteen horsepower. Mag-ready po kayo sa para sa bunutan para maumpisan na rin po natin. After ng elimination round, tapos uh, championship. Mamaya.
Orlando. At saka si Jonard ba to?
Ang layo. Nandun pa lang yung isa oh.
Andre at saka si Donald.
Ito, pa, parating na.
Nasaan na kayo?
Grabe ang lakas oh.
Destroyer.
Destroyer. Malong, Destroyer.
Vince, ano yung kwan? Sampo. Ilagay dito sampo. Ay, doon na po muna kayo. Doon muna po kayo sa gilid. Dahil dito muna yung mga tao natin pa ready.
Lakas.
Doon muna. Kailangan nyo sampo. Sa... Ulitin ko na sa si Kiratski. Dito kayo, dito. Albert.
Yung operator ng